Hello guys, andito kami sa Antique, Fatima Anini. Ang barangay nila is Fatima Anini. Ari de. So malakat-lakat lang kami kay para ma-explore namon ang lugar sang ilang nga barangay. So siguro mga thirty or one hour ang amon lakat-lakat pakadto didto. So amo namon mga upod, mga kinablusan, kag ang badi-badi sang ako na hinablos na si James. So ara lakton-lakton lang namon siya. Oh, amo ni ang view sang Antique diri. So ipakita ko sa inyo karon kung ano ang mga view dito sa amon nga pakadtuan. So mailonggo lang ko para hapos man sa ako kay budlay magtagalog. Ara. So sundon lang namon ang way hasta nga makabot kami sa amon nga kaladtuan. Pero kanami sa mag-explore, maglakat-lakat. Ayan. So may talamnan na diri oh. Amo pa lang siguro pagsabog nila. At may mga ano na may mga view na dito. Pakadto dito sa may mataas nga lugar. Kaya hindi kasaka ang mga sarakyan, so nagmotor ang iban. Pero kami malakat-lakat lang para exercise sa amon. Ara man namin ang ilang mga ano, ara.
Magtaktak bumabang.
Na. Nakita nyo banglid na diri. Mani nami ilang mga view kay banglid na siya. Kung makita nyo mga banglid gid ni sa mga palayan, nan punong kahoy, mga lubi, kung ano-ano pa. Kahawan. May kamunsel. Para ang kamunsel. Kaso wala bunga. Bukaton lang gid kami siniya. So gabanat man niya hinablos kung matambok-tambok ka paano para kuno mataktak man niya nga balas. <laughs> Exercise ko na para mabalasan. So pila kami two, four, six, eight aba nine kami plus isa nga nagsakay, pulo gali kami halin gid sa datagan pakadto diri. So buwas ma lakat kuno kami sa baybay. Ma let's see kung manami ang tiyempo. Kung makaya. Kay masakay kami kuno sa pambot. Ang kanami isang view kung makita nyo. Hmm. <laughs> Sakto lang kuno na. Sakto na lang itulog daw mamaya. Ano man siya, go na go man siya sa Panaway, sa Laktanay ba? Kung in Tagalog lakad, in Karay panaw, in Ilonggo lakat. So gabato siya. Kung baga tumatapang. So ako, pinaano na, pinapawis na. Ayan. Na bumaganda yung ano kasi hindi siya masyadong mainit. Yan may mga ano dyan. Oh. So let's see kung ilang minutes yung papunta doon. Hanggang mataktak yung aming mga pawis. Sampu kami sa isang sasakyan. Kasyang-kasya kami. Ay sus. Nagamba ka na change ko. Kung may sasakyan na nag... Yan, hinihingal na sila. Oh. Ayan, mataas na oh. Ito na. Mataas ng lalakarin namin. Medyo hiningal na kami ng konti. Ha? Okay ah. Video lang. Ayan. Mataas na ito kung lakarin mo. Medyo hingalin ka na dito eh. So kayang-kaya. Ito na yung pagtaktak ng aking pawis. Kaya pa man? Kaya, kaya mo itong sinakang, no? Ay! Sana uli. Ay! <laughs> Kunwari lang ba? Kunwari lang na kaya pero hindi naman. Ang, ang layo na ng kasama natin ah. Hmm. Ala, Diyos ko, day. Ito pala yung baba niya ah. Ay, Diyos ko. Hindi pa yan.
Da, di ala na di ako gamayan niya no.
Isa ta.
Ngaman. Di preno ka bala.
Natawa ba? Wala preno.
Wala ka preno sa una? Ay, God, girls. Pero may preno ka.
Hindi ka ni magkagat.
Ay, gutters. Delikado eh,
Ay, ano hindi delikado lang? Tablatura na kung hindi delikado.
Tingnan na survive mo, ha?
Oo. Hindi ka nito ko kasumay ko de. Buang.
Karon ko lang pa-view to ano. Ayan ang mm, sobrang ano, tingnan mo. Mataas pa.
Saka yung sa Hindi ah.
Pawis ito yalaga na. Aw, ah, kung sarakyan. Abod lagi magli. Kay taason. Abi takad amol tok inabla. Ay, salamat balas ko ba.
Parang pamundok.
Amo lang ni guro nagapadugay pang ang takason.
Tapos panambe, ang una batuhon pa, puta lain lain.
Sang wa ka preno? Sa may preno ka muna ni?
Kaya kasadang ka?
Aw.
Oo. Mabalik ka dito.
Kung hindi ka expert eh. Yan.
Parang ganito yung mga daanan dati.
Mm.
Ay, pabinex.
Pabisan motor guro ka. fifty fifty atay magdapay. Nakasaka ka gid? Grabe ba? Siguro ka, gamba ka sa utok mo guro nga. <laughs> Pabuta lang gid ko, pabuta. Ay, perte kita takasan niya.
Now tell me. Now tell me, sino hindi makatog ang tuhod ko sa dalom?
<laughs>
Ay, sabihin hindi makatog yung tuhod ko nagsawa.
Expert, yung expert lang.
Putang ina mo.
Lalo na pa nga. Danlog pa nga. Danlog yo.
Ano na kami?
Huh.
Paano hindi makatog ang tuhod mo? Diyan mo.
Baw dire ka.
Masurvive mo, be.
Ba madanlog di pa nga kung diya ka tumpon ha. Ano mo?
Kung nakagaw ko kalinya, manang isa, hindi kita walang diyan sa'yo.
Hmm.
Tama?
Di kung magkaya niyo pagapon ng saka. Kung motor. Basta ang preno mo gid sureball. Di tanda din. Marayo.
May preno ako, pero wala ko pa engine brake ba?
Ah, may satellite na tanda di.
Kung nasa nakikita ko, ko. Dasig ba? Kasa naman? Kasa na rin dulo? Ah, sila.
Ay, pila ta pamasahe ka pa ngay? Pila pamasahe?
Depende.
Magamo ka na padto dito isa tawo be. Ha? Ah, daw talaga magli mo.
Ano lang yung mga pinakamabili mo?
Di okay dan.
Kaya ko kung sakay. Oh, may kano? Cactus. Kaya dala.
Ang ganda oh.
May cactus lang po yung mga tao.
Ganda ng view. Unauthorized. Beyond this point, pwede hindi ka pwede makapunta dyan. Restricted. <laughs> Ano pa?
Gapik na.
Ganda na. Ah, kapoy. Oh, may taasan pagidli. Amo dadang last. So ten minutes na guys, ang akong video halin dito sa dalom pakadto di kung paano lapit lang gali eh. Kung lakat lapit lang man gali pero mga five minutes naman guro kung hindi ni siya takason. Kay takason abi ano pa na nagapadugay sa amon kay mahinay kami.
Dapat ko gani. Ang pagdulog ko. Ibugbo ko na ako sa Basta ipilit ko na, ikot ko lang ako masulong kahit lang kung may makita ko nga may kumalang ko.
<laughs> Do ang. Mm.
Basta magdala ko. Kaloy ano, ay kumalang kumalang ko paglabot na sa galon.
Nami ka view.
Tapan gawa. Kaya kita mo ako nalagang motor. Ang tabla pagbulasong.
Mm. Ah, ba perte perte takason na di eh kay sa ang dalom. Sak. Buwas. May hindi ka makapanaw ni buwas bay. May ara gid hindi makalakat buwas.
Ano ganyan ka?
Sa kasakitan.
Ano ba yan? Ano no?
Hmm.
Ay, di na ako niya
Ba magin ba?
Okay. Ang sitwasyon ko.
Okay. Ya, hangin ka. Yawas ko katukar dun.
Ay, di. Ano mo na sabi mo man.
So hello guys, andito na kami, malapit na kami. Ito na yung daanan namin papunta doon sa may Barangay Fatima. Ayan, samahan niyo po kami papunta doon. Ang hirap mag-video, hindi walang katalikod. <laughs> Ayan, sabi niya, ayan. Yung kasama namin andun na sila. Ayan. <laughs> Ay, <laughs> may pabid, may pa-selfie tapos nauna pa ako po. Ay. Oh, ayan sila, oh, ayan. Nag-selfie-selfie sila. Oh.
Welcome to my land.
Welcome to my kalupaan. Charot! Ay, ay, ay! Ay, bakit ako kinikilig nung tuwing ako? Ay, ay, ay! Unang nakita ko si Elias, palagi na akong kinikilig. Alamak naman, uy. Ayan, malapit na kami sa aming destination. Kaya, see you later, babush. Oh, hi! Ah, hi, gali akon. Ay! Aray, tabi na.